Gikulbaan man ko day, oy.
Ano kulbaan mo ka, uy?
Wa ko may bawo kung sa reaksyon nila mama magpapagod. Wa ko may bawo kung masuko ba sila or
Malipay? <laughs> Oy, yot. Ay, yung pag-expect yot kay pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis.
Ay, mo naman hinuon kong gipakulbaan og samot, oy, bayuta ka.
Sus! Eh, si binayot niya, uy. Nandali na na, para mahumanan ni.
Nilakaw si Papa nimo. May importante kuno siyang asikasuhon.
Oh, sa ato pa, ikaw na lang kung maistorya ani ma.
May nakita pa ba gud ay kang laing tao sa palibot?
Stricta si mother ni mo yot.
Pagkilog ti bayot eh, pag binayot kay mabantayan niya ka.
Oh, unsa man ni?
Ah,
Kung kamura ding duha mo'y magistorya, unya maghinunghungay pa gyud mo. Mas maayo pa siguro mulakaw na lang ko kay daghan pa kog buhaton.
Ah, kadiyot sa ma. Kadiyot lang.
Ah, unsa man? Sige na, sulti na yun.
Ay. Ma, bayot ko.
Oh.
Oh, wala kay isulti, ma.
Nahibaw ko.
Oh, ha? Naibaw ka, ma?
Oh. Raul, inahan ko. Og kanunay kong makakita nimo. Og na ako'y mga nabantayan sa imong lihok. <laughs> Mao nang wa na ko makurat nga bayot ka.
O, guwa ka masuko, ma?
Nganong masuko man ko. Dili nimo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka.
Ay, salamat, ma.
Yot, nakapagawa sa kasi mong gitago-tago.
Oy, oy, di pa ko kampante, no?
Oh?
Kulbaan ko, eh. Kaya wa pa mahibaw si Papa.
Unya? Sultihan gyud nimo siya.
Ay, kinanglan gyud nga ako siya sultihan. Basin deg parehera sila og reaksyon ni Mama, di ba?
Unsa? Bayot ka?
Oo, pa. Ay, ay, ah! Kay kasakit.
Nabuwang ka na ba, ha?
Ah, pa.
Kadako ni mong tao niya nagbinayot ka?
Oh, pa, kining, di man ako sa ngayon ani ko pa.
Dili ni mo sa nga babae ka og pamati. Pero sa nimo, kung imo nang paundayunan.
Ah, pa.
Ayaw gyud ko pakita nga magbinayot ka, ha? Kay basig mapatay di ka.
Ah, pa.
Kaon og daghan ha, Raul.
Oh, ma.
Magdali ka diha.
Ah,
Kay may lakaw ta.
Hi? Asa mo ta pa?
Domingo man ron, di ba?
Oh,
Oh, bitaw, Domingo man ron pang. Abi na kong manimbata.
Umana tog simba may adtuon ta. Nagoy ipaila-ila nimo nga babae.
Ah, unsa?
Higala si Pare Jose o Pare Linda o kani si Lizzie, mauni ang ilang anak.
Hello?
Ah,
Oh, tingog Raul. Ayaw pagbinayot, ha?
Oo. Opa. Hi, Lizzie. Ako si Raul.
<laughs> Good. Lakaw, pag-istorya mo dito, kay may sabutan mi sa ginikanan ni Lizzie.
Recorded by Radio Mo TV.
Ingon ana gid ka? Hello mon.
Oo. Oh.
So, unsaon na to pag ila-ila ini kung dili ka hapit mo tingog. Pero kay baw ka, happy kay ko nga diha ko nila gitupo nimo. Gwapo ka. Sakto imong lawas. <laughs> Sigurado ko nga gwapo o gwapa gyud ang mamahimo natong anak kay Oh.
Stop!
Raul? Okay ra ka?
Stop na, oy! Please lang, no? Maluig ka. Di na ako ma-check.
Ha? Bayot ka?
Oo, ay! Di obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot. Oh, please lang, no? Eh, napaghisunod ng mga makaanak ta, kay di na mahitabo.
Unya ang gusto may tabon sa atong mga parents.
Uy, ang iyo lang nako, no? Kanang, kuan, Lizzie, ato lang siyang uyon-uyunan sa pagkakaroon. Mangita lang niya tagpaagi ba kung unsaon ni nato. Kay aron di ko mapatyan sa ko amahan.
Ingon ani na lang. Makikistorya na lang ko nila ni Papa ug Mama nga di ti ka type. Maura na. Ingon ana ra ka simple.
Ay, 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 sakita pa, oy. Ano, oy, sabay sana ko.
Matod pa sa akong kumare nga wa makauyon si Lizzie nimo. Eh? Unsa man? Nagbinayot kas iyang atubangan unsa?
Uy, wa pa, uy. Laki ko adto no, Raul. Raul ko ato. Basta di lagi ko niya type, oy.
Ayaw lagi pagbinayot.
Ah, ay, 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 pa, oy.
Wa man sa gyud ka maningkamot nga magustuhan ka ni Lizzie, ha?
Uy, pa, oy. Di na to kontroladong utok ni Lizzie, oy.
Giingnan ka kayo pagbinayot.
Ay, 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 pa, sorry, sorry.
Pag-inom!
Sorry pa, sorry.
Ginoo ko. Kadaghan ni bunog, anak. Akong istoryaan ang imong amahan ini.
Ayaw, ayaw na, ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako.
Nak. Ay, tuod di ay. Nangita to imong amigang bayot. Na ako no say tuyo nimo.
Oh, oh ha? Oh, sige lang, ma. Ako ra siya katuon sa iyang salon.
Uy, hala! Dinagan pagbunugan ang imong face, bayot. Na, tabunan na jud kay na og foundation. Og butangan jud na og color corrector.
Ha? Kay ngano tabunan man bayot?
Ay, yot. Nakoy sponsoran nga usa ka Miss Gay.
Huh?
Og gibalista ti ka og apil sa mga contestant.
Hoy! Unsa? Nayabag ka?
Huh?
Wa para ba ko makasuway kong anak, no? Kay bao baya ka, ha?
Oh, di mo mahibaw-an kung di mo suwayan.
Oh. Unyag, masuko si Papa?
Kinsa may masuko kung di lang mahibaw.
Oh, yots.
Yot, dako ning premyo. Sayang kung di mo suwayan. Wa ta mahibaw. Maayo di ka ining butana. Ug kana na may gamiton nimong pangwarta.
Oh, pa, imo na ni oh.
Ha? Uy, pila man ni? Oh, oh, Gismail?
Oh, ma.
Diin man kay ni Nak.
Ah, nakakita na kog sideline, ma.
Nak, ayaw kog ingna nga nisod na kag illegal nga.
Uy, wa ma, uy.
Oh,
Kuan ma, nagsige kog apil-apil og mga pageant, ma. Og sige kog kadaog.
Tinuod?
Yes, ma. Pero ay lang saba ni Papa, ma, nga gitagat kag kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, ma. Ipalit na og unsay gusto nimo palit to. Ah, salamat yo.
Ay, grabe ni mo, girl. Uy, nibilib gyud ang ubang mga bayot nimo.
Oh.
Sige nagkakadaog ay.
<laughs> Grabe sa kong effort, no. Nanikamot gyud ko kay gusto na ko nga mailhan ko sa mga bayot sa akong pagkaron na. Dili Raul.
Ay, tuod ay. Para mas baka mao gyud unya kuno ka.
Oh.
I-refer kuno ka sa maayong laki kayon aning mga Miss Gay.
Mo ba?
Oo.
Tudluan ko?
Yes. Ipailayla di ka niyo.
Kadiyot ha.
Sige, ma'am.
Nakakita ba ko nimo kausa sa usa ka pageant diin ikaw mao'y nidaog? Nahibaw ko nga bag-o ka pa kaayo. Fresh pa kay ka sa pananaw sa mga tao. Ug mao nakahuna-huna ko nga ipaila-ila ta ka sa usa ka banggiitan.
Ay,
Nahibaw ko nga daghan siyag maayong matudlo nimo.
Ay, salamat kayo, ma'am.
Ay, ani ana na siya ay.
Oh, mao ba? Siya.
I'm so sorry. Na-traffic ko.
Ah!
Oh.
Ah! Pa! Pa!
<clears throat> Raul!
Uy!
Unsay gibuhat nimo dinhi, ha?
Ah, siyag ako gipasabot nimo nga ipaila-ila nako nimo, Lorena.
Ah! Lorena! Ah!
Mag-istorya ta, Raul.
Oh, pa?
Anak, nahibaw ko nga naglibog ka.
Pirti nimo suko ang bayot ko niya karon. Nahibawan ako nga bayot sa dae ka pa.
Tungod kay dili ko gusto nga maparehas ka nako. Sa dihang nakarealize ko nga ingon ini ko.
Oh.
Daghang nibuli nako.
Oh.
Nako'y nauyab nga mga lalaki. Pero pangwartahan ako.
Oh.
Mao misuway ko babae. Og mauna si maman mo, dong.
Oh, pero
Makasinabot man mi. Pero bisag kung saon ako, mugawas gyud ang akong pagkabayot, oy.
Pero pa.
Maong ingon ini ang nahitabo. Lalaki og amahan ko sa ato, pero bayot ko sa gawas. Og dili ko gusto nga mag-antos ka sama nako, nak.
Oh, pa kining Nabagod detay may himuana pa kung ingon ani gyud ta. Di ba wa man?
Pasaylo ako na.
Pa, wa ko ilabot kung unsa ikasulti sa mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabi ka na.
Oh. Wala magid ko'y mahimo. Liwat magid ka nako. Maong dawaton na lang gyud nako nga ingon ana na gyud ka, nak.
Isang sirena.
Wa ko magtahom nga mo ito'y plot twist sa akong kinabuhi. <laughs> Karon si Papa na mismo may mentor na ako. Og padayon kong iapil og mga pageant. Di nila ko to. Pagdaga salamat sa pagdaga ako tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kito mga higalang kaagi ni Raul nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagulahan, Serena.
Ako'y isang sirena ng ganda. Ako'y Ang maong kaagi gibuhatan og duha sa radyo ni Carol Marihikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamo usab mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Kahit kinakalawang tama na naman.